Dahil sa late kami, sumakay kami sa golf cart. Ayan. Kasi ang layo ng aming gate. Ayan. Nag-cart na kami. Layo ng aming gate. Sa isang uh, gate. Ay, sa isang ano, terminal. Ang layo-layo ng ano. So, ayan na, fifty-eight na to, sixty-two. Tipid kami naglakad. Thank you. Na kami guys sa gate. Gate sixty-two. Magbo-boarding na. Kaya buti na lang nakasakay kami doon sa golf cart.
Wala.
Eh, huwag mo na hanapin eh. Ito ang ilagay mo din dyan. Dahil ga- gamitin yan sa ano.
I-close, i-close ko.
Ah. Narita. Yeah. The sixty-two gate na.
O, ito, pati passport ito.
Ha?
Kasama ng passport ito.
Oh, ito ang gagamitin natin ngayon. Ay, sakit ng ulo ko guys. Tulog ako ng tulog sa aeroplano kanina. Nilagnat ako. Pinawisan naman ako dahil uminom ako ng gamot. So, okay lang guys. Okay. Galing kami sa Manila guys. Makita sa labas. Landing na kami guys sa Manila International Airport. Ayan.
ただいまの時刻はにがつふつか午後くじごじゅうよっぷんです。ベルト着用サインが消えるまでシートベルトをお締めになったままお待ちください。物入れを開けたときに手荷物が滑り出る恐れがありますのでお気をつけください。この先、電波を発する電子機器もご使用になれますが、携帯電話での通話は周りのお客様のご迷惑になりますのでお控えください。この先、国内線及び国際線に乗り継ぐお客様は、
We have landed at Ninoy Aquino International Airport. The local time in Manila is nine fifty-five p m, February second. Please remain seated with your seat belt securely fastened until the captain turns off the seatbelt sign. Take care when opening the overhead compartments as baggage may fall out.
Ang hotel lobby namin guys dyan. Punta kami sa breakfast room doon. Yan. Kuya dito. Dito.
Andito na. Be-breakfast kami guys. Yan, nagpipili na. So ito ang breakfast room guys. Uh-huh. Good morning guys. Ito, kakain kami ngayon ng aming breakfast dito sa Kabayan Hotel. At ito ang aking favorite, bangus na may itlog. At yung si sister naman, ayan, ang kinakain niya is ham with egg. At si mister is adobo na manok. Yung kape. Ayan. So, see me, see me, see more for all, uh, for more videos guys. Balik ako mamaya. Thank you for watching. Dito kami ngayon sa Kabayan Hotel. Ito si sister. <laughs> Yan. Ilang hotel lobby, yan. Oh.
Oo, bibili muna kami.
Yan. So, ayan ang reception. Akyat muna ako sa sixth floor. Ayan, akyat na. Andito kami ngayon guys sa ano, sa duty free, yung luma. Duty Free Philippines, ayan. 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 Hello. Saan ang ano dito? Nandito kami. Ano, oh, ano na? Chinese New Year na. Mag Chinese New Year na, ano? Kaya ganito na siya. Ayan. Ito, oh, money tree. Yan. Hmm. Aakyat siguro tayo sa taas. Oo. Akyat na kami dito sa escalator. Magsha-shopping na kami dito sa duty free. Yan. Ang luwang dito.
Ano mga araw?
Hmm. Hmm. Mga Lacoste. Yan. Ay, dapat pala nagkuha tayo ng cart.
Ano makuha? Makuha ka?
Oo.
Ito. Ito guys. ninety-nine dollars. forty-eight dollars. Yan, mga anong ano yun natin. Red wine, label, black label.
Sir, ma'am, ma'am, yung alak po.
Ha. Pwedeng mag-video.
Bawal po ma'am, pero sige ma'am, pwede na. Tataguin mo naman.
<laughs> Kama, nakapamili na.
Ano magkana sa pan?
Oh. Nakapamili na, nakalibreng malita. Yan. Paalis na kami. Yan. Paikot ang aming dinadaanan. <laughs> Pawisan na guys. Sobrang init. Yan. <laughs> Luway-luway. Huh. So ito na ang baba guys. Ito na. Na guys, palabas na kami.
Hindi po kasi dapat hindi mo binigay kay Bayan kaya mag uh, magkaparis yan.
Yan na. Oh. Ha? Alin?
Yung
Hindi ah.
hindi naman naman ano, ano yan?
Iba ang kulay.
Makaparis?
Hmm? Ito na. Yan guys. Tapos na kami mag-shopping.
Daw, ay, dalawang binili mo anak ko, dalawang ganito.
Yan. Talagang malalasing. Yan. Ito.
Dalawang ganito.
Fiesta Mall ito.
Ayun.
Kasi kagabi hindi kami nakapamili sa airport.
Bakit di ka kasi binili yung
Yan. Paakyat kami guys. Namumula ang mukha ko sa init. <laughs> Grabing init sa Pilipinas. Ayan. Paakyat kami, hanap kami ng mga kainan guys na ano ba, gahanap ako ng sabaw. Kasi ang pait pa ng aking panlasa. Ayan. Ay, ang ganda dun oh. Ang ganda oh. Ayan oh. Ayan, ang ganda nito guys oh. Ayan.